Channel ko si P J. Hindi ko na pwede send yung nabigyan ko ng one hundred. one hundred. one, ano. Ano yun? ten billion. So, mamibigyan ko ng trillion. Nabigyan ko na sila. Sa nila to. Tapos abangan nyo tong part na to. Kung ano yung makuha ko dito, ipapamigay ko. Ito na lang. Mas full to eh. Binigyan ko naman to ng ten billion. Hawak-hawak ko na. Ito, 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 ito. Hala. Ayaw mo. Nag-leave. Kala ko nag-leave. Ay, nag-leave nga. So, ano, bigyan ko to. Dito. Yung trading ticket ko. Ito. Trading ticket natin siya. Okay. Bibigyan kita. Ayan, accept niya. One. Ayan, bibigyan natin siya ng one T. Ah, binigyan pa ako ng beanstalk. Huwag na, boy. Bigyan na lang kita one T. Wala, binibigyan niya talaga ako ng beanstalk. Wala na. Tama na yan, boy. Accept na ito. Accept. Ay, gagi. Bugak naman ako, guys. Accept mo natin, boy. Ang gagawin ko sa beanstalk mo. Gusto niya ata one T. Ito, itong kalbong to. Ay, wag yan. <laughs> Joke lang. Kasi three ticket. Yun lang na. Yung one T. one billion na lang. Look, ayaw niya accept. Ayaw niya. Ito na nga ng babaeng to. Bibigyan kita. one B.
Ayun na. Accept natin. Lang. Wait lang. Ayun na, nakuha niya na, guys. Wait lang. Ayan na. Yeah. So, ano kaya to? Eh, nabigyan ko na yun. Sino to? Wala, tapos na yan. Unfriend na lang din natin siya. Ito, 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 lalaki to. Bigyan natin din siya ng one billion. Ito, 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 ano eh? Passion. Basta. Ay, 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 ay. Ay, ayaw mo. Huh? Cash eh. fifty-eight. Asan yan? Cash fifty-eight. Siya, gug. Oo, buboy. Ha? Sino yun? Hmm. Ah, ito nga yung kita. Ako. Accept ko na nga dyan. Ano? one B. Send. Yan. So, mabibigay ako bukas naman ng one trillion. Swerte no? one trillion. Accept mo na. Bitch. Okay na nga yan. Pag mo na. Accept. Accept. Lah. Yan. I-compare mo na. Lah. Yan. Yan. Peach. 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 Peachy pie. Ano to? Ay. Bitter melon. Sabit ko na dito. Tapos ito. So, ano pa kaya? Wala na, bigyan ko na yan lahat. Okay. Next naman, kailangan natin mag-leave. Yan, grow garden na. Ang gagi, may kitchen eh.
Oh. Oh, may before dito ah. Sige, trading ticket natin sila. Ay, three, bigyan kita trading ticket. Tignan mo na natin sino pinakamayaman dito. Leaderboard. Ay, ako pa rin. Ito na. Ito. one trillion na pala ito eh. Ito na lang. Huwag ka na, boy. Bigyan lang kita, boy. Layo mo. Lo. Layo mo. Wala ko shekels. Ay. Ayoko sa wala akong talon. Ay, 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 ay. Layo talaga na ito. Personal training. Mayayaman yun dito. Ito na lang yung ilaw ah. Anong bigyan natin? Huwag kayo. Mayaman na kayo eh. Ay, gagi. Ito bigyan ko to one trillion. Kasi million pa lang to eh. Bilis. Bilis na kasi. Ano ayaw? Ayaw mo? Di wag. Yo! Dito naman tayo sa Prime.
Kwento, yung laptop ko naman, oh, sumusuko na. Oh. Kaya nga, hindi mo inano kay ate, wala na daw.
Saan dito ko?
Kinuha na daw.
Alam ko may four dito, may billion.
Nandun na nga sa ano. Kay Ate Cecil na.
Tignan natin ulit. Ay ka.
Sayang yung hinulog mo doon.
Puro billion na.
Yeah.
Ay, binigyan ko nga pala ng trillion yung isa. Yung kasunod kong pang ito. Kaya,
Ha?
so, mayayaman na pala kami. Abangan nyo to. Kaya mamimigay na din tayo ng pet. Pamigay ko to. Ano ko, seal.
Be, ubusin mo na yun dyan, be.
Wait lang guys.